So yun guys. Alis kami ni Michael. Kasi merong nag sponsor sa atin ng bakal. So yun. May nagbibigay kasi sa atin ng bakal guys. Kaya puntahan natin. Ah, may motor kill dito tayo kill. Ate Titeng!
Oh.
Bayad pala ako sa utang ko.
Bayad ka. GCash.
Magbayad muna ako utang guys.
Wala ko GCash.
Ah.
Hmm.
Andyan pala si Conrad na oh.
Ha?
Bago yan mag-gym ngayon.
Nandyan na.
Oo, yung bakal na ibigay kasi.
Hindi pa nakuha.
Di pa.
Kala ko na ano.
Pahiram ako ng hagdan na Titeng. Pero siyang pababain ko kasi baka masagi yung Fortuner niya. Mahirap na.
Oh, ilalabas niya yun.
Oo.
four hundred thirty-five.
So yun guys, merong nag-sponsor sa atin ng ano.
Hmm. Si ano? <laughs> Pakisingil mo. Si Be.
<laughs> Kel, yung kahapon at saka ngayon, ilagay mo sa alkansya mo. Kaysa naman i sa iba ko eh, ano. Hoy Conrad, nasaan na yung bakal? Ate Jen!
May four kilo ko na, hindi mo kukunin.
Akin na kasi, grabe talaga to si Conrad. Napaka ano.
Kilo na ako kanina.
Guys, ayan si Conrad. Nakita nyo? Ayan, yan si Conrad guys. Oh. Ayan, i-four kilo na daw niya yung sponsor. Ayan, yan si Conrad. Kita nyo? Yan, yan si Conrad. So, ayan. Hmm?